Naranasan mo na bang parang palaging umiiwas sa'yo ang pera kahit anong sikap mo? Parang may humaharang sa mga biyaya mo, pero hindi mo alam kung ano ito. Paano kung sabihin ko sa'yo na isang simpleng bagay lang, na ilalagay mo sa ilalim ng unan mo ngayong gabi, ang kayang sirain ang enerhiyang yan? Hindi ito mahika. Isa itong sinaunang ritual na ginagamit ng mga taong palihim na umaakit ng pera habang natutulog. Yung iba na sumubok nito, nagising na may job offer, biglaang pera sa bangko, at bayad na utang na hindi inaasahan. Subukan mo kahit isang beses. Dahil kapag gumana ito, magbabago ang buhay mo magpakailanman. Sa Pilipinas, masipag tayong magtrabaho. Nagtitipid, nagbabudget, nagdarasal. Pero bakit parang laging kapos? Bakit parang may harang sa pera, kahit anong kayod natin? Hindi ka nag-iisa. Milyon-milyon ang nakakaramdam ng ganitong invisible block. At walang masyadong nag-uusap tungkol dito. Pero paano kung ang problema hindi naman talaga ikaw? Paano kung nasa enerhiya mo ito? Sabi ng matatandang espiritual na guro, ang pera hindi lang basta dumadaloy sa kamay. Dumadaloy ito sa enerhiya mo at minsan natitigil ang agos. Kaya gumawa sila ng isang simpleng ritual. Isang maliit na bagay na ilalagay lang sa ilalim ng unan para matanggal ang bara. Walang kandila, walang komplikadong hakbang. Paniniwala lang at tamang oras. At yung mga sumubok, nagsimula silang makakita ng senyales, barya sa daan, di inaasahang biyaya, swerteng biglaan. Baka ngayong gabi, ikaw na ang susunod. Ang tanong, handa ka bang sumubok? Ang sinaunang harang sa daloy ng pera, ano ang talagang humahadlang sa'yo? Maghapon kang nagtatrabaho, maingat sa pagbabudget, minsan nga'y isinusuko ang munting kaligayahan, pero bakit parang laging nauubos ang pera? Pamilyar ba? Hindi lang ito basta malas. Ito ay isang harang. Isang di nakikitang balakid sa pagitan ng iyong pagsisikap at ng gantimpala nito. At ito ang katotohanan. Karamihan sa mga tao, hindi alam na dala-dala na nila ang mga harang na ito. Natutulog sila kasama nito. Namumuhay ng normal kahit kasama ito. At masaklap na ipapasa pa ito sa mga anak. Ipapaliwanag ko. May tatlong karaniwang anyo ng money blocks. Isa, minanang enerhiya. Maraming Pilipino ang lumaki sa mga katagang "Ang pera, pinaghihirapan. Hindi tayo mayaman, kaya huwag nang mangarap ng sobra." Normal pakinggan, pero sa totoo lang, nag-ugat ito ng limitasyon sa ating enerhiya. Kapag paulit-ulit mo itong naririnig, naniniwala ka na mahirap ang pera. Na hindi ka karapat-dapat sa kasaganaan. Na ang pangarap ay para lang sa maswerte. At kahit hindi mo na ito sinasabi ngayon, nananatili ito sa malalim mong isipan. Dalawa, emosyonal na kalat.
Nakonsensya ka na bang gumastos para sa sarili mo? Nararamdaman mo ba ang kaba, takot, o galit kapag naiisip ang mga bayarin? Kumakapit ang mga negatibong emosyon sa iyong enerhiya ukol sa pera. Sa tuwing na-stress ka tungkol sa utang, lalo mong pinapalakas ang enerhiyang laging kulang. At tandaan, ang universo ay tumutugon sa nararamdaman mo, hindi lang sa sinasabi mo. Kung ang unan mo ay puno ng stress, paano ito makakaakit ng kapayapaan? Tatlo, enerhiyang marumi o barado. Pati ang kwarto mo ay may epekto sa daloy ng pera. Kalat sa ilalim ng kama, sirang gamit sa paligid, o unan na hindi pa spiritual na nalinis, lahat ito ay nag-imbak ng lumang enerhiya. Ang unan mo ang pahingahan ng isipan. Diyan ka nangangarap. At kung barado ito ng lumang enerhiya, inuulit-ulit lang nito ang parehong problema sa pera. Pero may magandang balita. Kayang linisin ang mga harang na ito. At ngayong gabi, matututuhan mo kung paano. Isang simpleng bagay lamang, na may malinaw na intensyon, ang ilalagay sa ilalim ng iyong unan, at kaya nitong i-reset ang daloy ng iyong enerhiya. Hindi nito buburahin ang nakaraan. Pero bubuksan nito ang pinto para sa bago. Isang paggalaw. Isang agos. Isang tahimik na pahintulot na tumanggap muli. Dahil minsan, ang dahilan kung bakit hindi dumarating ang pera ay dahil hindi pa handa ang enerhiya mong tumanggap nito. At kapag nawala na ang harang, doon kumakatok ang biyaya. Ano ang bagay na ito? Alamin ang lihim. Ngayon, alam mo na kung ano ang mga posibleng humaharang sa daloy ng pera sa buhay mo. Minanang paniniwala, emosyonal na kalat at baradong kapaligiran. Pero ito ang madalas hindi napapansin ng karamihan. Hindi mo kailangang gumawa ng engrandeng ritual para magsimula ng malaking pagbabago. Hindi mo kailangan magsindi ng 12 kandila o magdasal ng isang oras. Hindi mo rin kailangan gumastos ng pera para makaakit ng pera. Ang kailangan mo lang ay malinaw na intensyon at ang tamang bagay na magdadala ng intensyong yan habang natutulog ka. Sa loob ng maraming siglo, pinaniniwalaan ng mga mystics, energy healers, at maging ng matatandang albularyo sa Pilipinas ang tinatawag na pillow charging. Ito ang ideya na ang iyong unan, kung saan nagpapahinga ang isipan mo at nananaginip ang iyong kaluluwa, ay maaaring maging isang espiritual na magneto. At ano ang inilalagay nila sa ilalim ng unan? Ang simpleng bagay, bay leaf. Isang dahon ng laurel. Hindi ito ordinaryong dahon lang. Ang bay leaf ay ginamit na sa libu-libong taon para sa proteksyon, pagpapamanifest, at higit sa lahat, sa pag-alis ng mga enerhiyang hadlang. Noong panahon ng mga Romano, sinusunog ito para sa tagumpay. Ginagamit ito ng mga mongheng Tsino para makaakit ng swerte habang natutulog. At maging sa ating mga Pilipino, ginagamit ito ng albularyo upang ihigupin ang malas o negatibong enerhiya mula sa aura ng isang tao. Pero bakit nga ba bay leaf?
Dahil ang dahong ito ay may dalang enerhiyang nakakapagpalit ng takbo ng buhay. Ina-absorb nito ang mga baradong vibration. Tumatanggap ito ng intensyon. At kapag inilagay sa ilalim ng unan, nagsisimula na itong gumalaw habang ikaw ay nagpapahinga. Nakikinig ito sa iyong mga pinakamalalim na hangarin. Ibinubulong nito ang iyong mga pangarap sa universo. Pinalalitan nito ang takot ng agos. Paano kung wala kang bay leaf? Walang problema. Maaari mo ring gamitin ang mga ito. Isang baryang may kahulugan para sa'yo, mas maganda kung kulay pilak o ginto. Piraso ng papel na may malinaw na nakasulat na kahilingan. Isang piraso ng cinnamon stick para sa enerhiya ng kasaganaan. O pulang sinulid na tinali habang nagdarasal at may intensyon. Pero nananatiling ang bay leaf ang pinakamakapangyarihan at pinakapatunay na epektibo sa paglipas ng panahon. Hindi lang ito nag-aanyaya ng pera. Binubura rin nito ang pader na tahimik na humaharang dito. Ngayong gabi, piliin mo ang bagay na yon. Ilapit mo ang iyong hangarin sa puso at hayaan mong magsimulang gumalaw ang enerhiya. Ang ritual ng unan, hakbang-hakbang na gabay. Ngayon na alam mo na ang bagay, ang simpleng ngunit makapangyarihang bay leaf, pag-usapan natin ang pinakamahalagang bahagi, kung paano ito gamitin ng tama. Dahil hindi ito basta isinisiksik lang sa ilalim ng unan at umaasang may mangyayari. Ito ay tungkol sa pag-aangkop ng isipan, puso, at espasyo gamit ang intensyon. Dito magsisimula ang pagbabago mo. Kailan gawin? Pinakamainam itong gawin bago matulog kapag kalmado na ang katawan at espiritu. Pero para sa mas malakas na epekto, gawin ito tuwing Martes ng gabi, kaugnay ng Mars, aksyon at paggalaw. Huwebes ng gabi, kaugnay ng Jupiter, kasaganaan at paglawak. Bagong buwan o kabilugan ng buwan. Pinaniniwalaan din ng ating mga ninuno na ang gabi ng ulan ay naglilinis ng lumang enerhiya. Kaya kung kumukulog sa labas, mas maganda. Hakbang isa, linisin ang unan. Alisin ang pillowcase. Ipagpag ang unan upang maalis ang lumang enerhiya. Kung maaari, ilagay ito sa araw ng 15 minuto o tapikin ito ng marahan habang sinasabi, "Pinapalaya ko ang lahat ng enerhiyang hindi na nakakabuti sa akin." Pagkatapos, ibalik ito gamit ang malinis at bagong pillowcase. Ituring mo itong paghahanda ng isang sagradong espasyo. Hakbang dalawa, ihanda ang bay leaf. Hawakan ng marahan ang bay leaf sa iyong palad. Huminga ng malalim ng tatlong beses. Pagkatapos, sabihin ang iyong intensyon, pwedeng malakas o sa loob ng isipan. Narito ang halimbawa. Ang dahong ito ang magdadala ng aking enerhiya. Ngayong gabi, pinapalaya ko ang lahat ng harang sa pera. Bukas ako sa agos. Handa akong tumanggap.
Kung gusto mo, maaari ka ring magsulat sa dahon mga salita tulad ng kasaganaan, kalayaan, o walang utang gamit ang lapis o panulat. Hakbang 3, ilagay sa ilalim ng unan. Marahang ipasok ang bay leaf sa ilalim ng unan, sa gitna o malapit sa bahagi kung saan sumasandal ang ulo. Humiga ng dahan-dahan. Sa pagsasara ng mga mata, imahinasyonin ang pera na dumarating sa iyo, hindi bilang barya o pera, kundi bilang liwanag, init, o ambon. Hindi mo hinahabol ang pera. Inaakit mo ito. Bitawan ang kontrol. Pahingahin ang katawan. Hayaan ang enerhiya mong magsalita. Hakbang 4, sabihin ang huling mga salita. Bago makatulog, ulitin ang pariralang ito ng 3 beses. Natutulog akong may kapayapaan. Gigising akong may biyaya. Bukas ang aking landas. Wala na ang aking harang. Maaaring makaramdam ka ng kiliti, init o kahit wala. Pero magtiwala, may gumagalaw na. Mahalagang paalala. Huwag ibahagi ang ritual na ito sa mga taong tatawanan o huhusgahan ka. Mas gumagana ang enerhiya kapag tahimik at sagrado. Kung nadurog ang dahon sa gabi, senyales ito na mabigat ang enerhiya at sinipsip ng dahon ang dapat palayain. Pwede mong ulitin ang ritual linggo-linggo, lalo na kung may pinagdadaanang pinansyal. Sa umaga, maaari mong sunugin ang dahon at hayaang tangayin ng hangin. Ilibing ito malapit sa bahay. O itago sa wallet para sa patuloy na enerhiya. Mga tunay na karanasan at senyales pagkatapos ng ritual. Kaya ano nga ba ang nangyayari pagkatapos mong ilagay ang bay leaf sa ilalim ng unan? Ano ang dapat mong asahan? Iba-iba ito para sa bawat tao. Pero ang mga sumubok ng ritual na ito, lalo na sa mga lugar tulad ng Quezon City, Cebu, at Davao, ay nag-ulat ng isang bagay. May nagsisimulang magbago. Hindi palaging malakas. Hindi rin agad-agad. Pero may mga banayad na senyales, mga bulong ng universo, patunay na gumalaw na ang enerhiya. Narito ang ilang kwento. Maria mula sa Baguio City. Si Maria, isang 42 anyos na single mom, ay laging nababahala sa mga bayarin. Ginawa niya ang ritual sa isang maulang gabi ng Martes. Wala siyang naramdaman sa umpisa, kundi katahimikan at malalim na tulog. Kinabukasan, pagmulat niya ng mata at pag-check sa cellphone, may mensahe mula sa dating kaibigan, inaalok siya ng part-time na remote job. Ang trabahong ito ngayon ang tumutulong sa pagbayad ng tuition ng anak niya. Sabi niya, "Hindi ko inasahan na babagsak ang pera mula sa langit.
Gusto ko lang ng konting ginhawa at sa di inaasahang paraan, ibinigay ito ng universo." Jerome mula sa Iloilo. Si Jerome ay naglagay ng bay leaf sa unan dala lang ng curiosity. Kakakatanggal lang niya sa trabaho at puno siya ng pagdududa sa sarili. Gabi ring iyon, nanaginip siya ng gintong barya na nahulog sa isang tahimik na lawa. Pagkagising, mas magaan ang pakiramdam niya, hindi lang sa isipan kundi pati sa damdamin. Pagkalipas ng isang linggo, inalok siya ng pinsan niya na magsimula ng isang maliit na online business. Sabi ni Jerome, "Hindi ako binigyan ng pera ng bay leaf. Pero binigyan ako ng linaw. Pinaramdam ito na karapat-dapat pa rin ako sa mas mabuti." Mga senyales na dapat bantayan. Pagkatapos ng ritual, maaaring mapansin mo ang hindi pangkaraniwang panaginip, mga simbolo, kulay, o taong nagbibigay ng regalo. Biglaang swerte, may makikitang barya, makatanggap ng mensahe, o makaranas ng maliliit na tagumpay. Magaang pakiramdam sa dibdib, parang may gumaan o nawala. Bagong ideya, inspirasyon na may kailangang baguhin o simulan sa buhay. Hindi ito aksidente. Ito ay mga mensahe. Mensaheng natatanggal na ang harang sa daloy ng pera. Na nag-iba na ang iyong frequency. May ilang naiiyak. May mga nakakaranas ng tahimik na saya. May iba na binibigyan ng senyales gaya ng mga numerong 11 oras 11 minuto, 8, 88, o panaginip ng dumadaloy na tubig. Kahit gaano kaliit ito sa paningin mo, paniwalaan mo. Dahil ang lahat ay nagsisimula sa enerhiya matagal bago ito dumating sa iyong bank account. Huling mensahe ng lakas at panawagan para sa pagkilos. Nalaman mo na kung ano ang humaharang. Nakilala mo na ang gamit. At naramdaman mo na nagsisimula ng gumalaw ang enerhiya. Ngayon, huminga ka ng malalim. Ilagay mo ang kamay sa dibdib. At tanungin ang sarili. Handa na ba talaga akong tumigil sa paghihirap at magsimulang tumanggap? Dahil ito ang totoo, kapatid. Hindi mo na kailangang habulin ang mga biyaya. Ang kailangan mo lang ay alisin ang humaharang dito. Ilang taon ka nang sumusubok. Mas pinaghihirapan, mas pinag-ipunan, mas taimtim na nananalangin. At kahit ganoon, parang laging hindi abot ang pagbabago. Pero paano kung matagal ka nang hinihintay ng universo na siya ang bigyan mo ng pahintulot? Iyon ang tunay na layunin ng ritual na ito. Hindi ito pamahiin. Hindi ito kagipitan. Ito ay pahintulot. Ito ang paraan mong sabihan ang buhay. Tama na ang takot. Tama na ang paulit-ulit na siklo. Pinipili ko na ang mas magaan, mas maayos, mas masagana. At ang pagpiling yan magsisimula ngayong gabi. Hindi bukas. Hindi sa susunod na taon. Ngayong gabi.
Sa isang maliit na dahon at isang malambot na unan. Ulitin ang ritual kung tawagin ka nito. May ibang agad na nakakaramdam ng pagbabago sa unang gabi. May ilan na ginagawa ito linggo-linggo. Walang tama o mali, basta tapat at bukas ang puso mo. Tandaan. Hindi ito tungkol sa pagkontrol ng resulta. Ito ay tungkol sa pagpapakita sa universo na handa ka nang sumabay sa agos. At kapag nagsimula na ang agos, lahat ay nagbabago. Pagkakataon. Kapayapaan. Kalayaan mula sa bigat ng pera. Makikita mo ito sa maliliit na bagay. Discount na di inaasahan. Tulong na kusang dumating. Desisyong biglang naging malinaw. Hindi ito tsamba. Ito ay kumpirmasyon. Bago ka umalis, subukan mo ito. Ilapag ang bay leaf sa ilalim ng unan mo ngayong gabi. At mag-comment sa baba. "Pinapalaya ko. Tumatanggap ako. Wala na ang harang ko." Sabihin mo ito ng may pananalig. Isulat mo ito ng may buo ang loob. At kung binigyan ka ng videong ito kahit isang sandali ng pag-asa, ay share mo ito sa iba na nangangailangan din. Like. Comment. Subscribe. Hindi lang para sa content, kundi para manatili sa enerhiyang nagbibigay lakas. Dahil dito, hindi lang tayo nag-uusap tungkol sa pagbabago. Sinisimulan natin ito. At ang pagbabago mo, maaaring magsimula ngayong gabi.